Ha? Paano, paano, Ronnie? Paano, paano? Nahihiya ka, nahihiya ka. O, Lawrence. Oh, uh. <laughs>
Yung mga mahilig sa camera, wala yung
Oo, yan ang mga, ang mga anak kong mahilig sa camera. Gio.
Talaga ito mga person talaga. Alam mo kung parang parang grade ko parang
<laughs> Yan ang mga anak kong mabuchog. Di ba? So, yan o. Ayaw na yan o. <laughs> Gio!
Mia!
<laughs>
Wag! No!
Ito ang lagi nakatago. Ayan o, ayan o, ayan o, ayan o, si Bunso. Ano, teacher?
Bakit pare? Ay, bakit pare?
Aba.
Party. Party, party.
Mama. Mama, kaway. <laughs> Binibining Pilipinas na kaway.
Hindi siya yung Diyosa. Diyosa.
<laughs> O, yung isa, ito, yung naiiba kulay blue. Ang naiiba kulay na blue. Yan, o.
Makapal lang, kapal lang, kapal.
O. Bilbil ko yan, wag yan.